Maging ang kampo ng Gilas team ay nag-aalala nga dito kay Kai Sotto at hinihintay rin nila ang kompleto at detalyadong resulta ng M R I ni Kai. At sa M R I scan talaga makikita ang tunay na kalagayan ni Kai at sana ay malinis ang resulta ng M R I scan ni Kai. Ibig nating sabihin maayos ang muscle at bone structures ni Kai Sotto, walang punit ang mga muscles at fracture ang mga buto. Malapit o nandyan na ang third window ng FIBA Asia Cup qualifiers at gusto rin ni na Coach Tim Cone na malaman ang kalagayan ni Kai para sa mas maagang update at kung ano nga rin ang mga hakbang na kanilang gagawin sa Gilas team. Size ng Gilas, ito ang isa sa naging dahilan ng New Zealand kung bakit nga sila natalo. Hindi nila masyadong inasahan ang inside plays ng bagong Gilas ngayon, masyado nilang na-underestimate ang Gilas sa four at five position. Pero ngayon nga alam na ng New Zealand ang kayang gawin ng bagong Gilas sa loob ng paint at mas handa ang Tall Blacks sa kanilang rematch laban sa Gilas sa third window. Alam ni Coach Anzai na hindi maganda ang injury sa isang player dahil na rin sa talagang nakaka-upset ito, lalong-lalo na kay Kai na nagsisimulang maging consistent ang laro. Halos lahat ng players ay nakakaranas ng injury pero magkakaiba nga lang ng intensity o yung kung gaano kalala o kagrabe ang injury na natamo nila. Nakita natin na kakailanganin nga rin ng oras para sa resulta ng M R I scan. Pwedeng lumabas ang resulta ilang araw lamang, minsan naman inaabot ng linggo depende sa request ng nagpa-M R I. Sa lagay ni Kai, baka ilang araw lang ay nandyan na ang detalyadong update ng kanyang M R I scan at marami talaga ang interesado sa lagayan ni Kai dahil sa maganda ang laro niya para sa Gilas team at nagiging consistent pa nga ito sa Japan B one B League. Kailangan na kailangan ng Gilas sa FIBA competitions. Japeth Aguilar ang naka-standby na papalit kay Kai kung sakali lang nakakailanganin ni Kai Sotto ng oras para sa recovery. Pero alam na alam na nga rin ng Tall Blacks at sanay na sila sa June Mar Japeth combo old school Gilas. Pero buti na lang at qualified na nga ang Gilas sa FIBA Asia Cup kaya hindi makakaapekto ang resulta ng laro ng Gilas sa kanilang upcoming games. Strong Group Athletics na maglalaro sa thirty-fourth Dubai International Basketball Championship ang isa sa inaabangan natin dahil may kakayahan ang S G A na makuha ang championship title sa ligang ito. Kinapos nga lang ng konti ang S G A last season at natalo sa finals. Mag-uumpisa ang laro sa January twenty-four ngayong taon at magtatapos sa February two. Kaya naman magkakaroon tayo ng update sa final lineup at ensayo ng S G A, lalong-lalo na nga at mahigit sa two weeks na lamang ang magiging preparasyon ng S G A. DeMarcus Cousins at Andray Blatche ang ilan sa mga nauna na ngang players na kabilang sa lineup ng S G A at kinokumpleto pa nila ang final lineup ng team.
Rhenz Abando ang isa pang player natin na nasa kondisyon na pwedeng maglaro para sa team ng S G A at alam na alam natin ang kalibre ng laro ni Rhenz Abando, two-way player ang laruan niya, pwede sa opensa at depensa at nakikipag-agawan pa nga sa rebound laban sa mas matatangkad na mga players gamit ang kanyang athletic ability. Excited rin tayo sa team ng S G A dahil may chance sila na makuha ang championship title ngayong two thousand twenty-five. Posible ito dahil solid na naman ang kanilang mga players at iba rin bumuo ang S G A ng lineup at pumapalag sa international competition na kanilang sinasalihan. Nakakatakot talaga ang nangyari kay Kai. Marami ang nag-alala dahil alam na alam natin na wala tayong pamalit na player kay Kai Sotto. Nag-iisa lamang siya na seven three ng Gilas na maganda ang mobility, yung presence ng depensa sa loob ng paint, impact sa depensa, madaling mapasahan para sa mga alley-oop plays dahil sa kanyang haba. Nakakatiyak tayo na kung babalik na naman sa six ten, six eleven ang height na meron ng Gilas, madidihado na naman tayo sa mga teams na kagaya ng New Zealand. Kai at June Mar talaga ang nakita natin na local Gilas player na naglalaro sa four at five na solid ang combo at maganda ang laro sa loob ng paint sa history ng Gilas Basketball. Kung wala mang update kaagad-agad at hindi inilabas ang M R I result ni Kai na talaga namang hindi inilalabas ng mga agent ng mga players, ay malalaman natin sa next game ng Koshigaya ang tunay na kalagayan ni Kai dahil kung hindi ito maglalaro, posible nga nakakailanganin niya ng mas mahabang oras para sa recovery, pero kung maglalaro ito, ibig sabihin naman hindi grabe ang injury at ipinagpag lamang ni Kai. Umaasa talaga tayo na walang malalang injury si Kai nang sa ganon ay makapaglaro ito sa third window ng FIBA Asia Cup qualifiers.